Ito yung Pet Skin Treatment Spray. Ang bilis naman matanggal dito ng mga garapata. Tingnan nyo naman yung kanyang lagayan niya. Napaka ganda at hindi siya yung mahirap gamitin. Tignan nyo guys, wala na siyang mga garapata. Tignan nyo guys, nagbalik na ang kanyang ano. Ayan oh. Natanggal na yung kanyang mga garapata guys kasi ito pinagkakagat. At yung mga ibang ano niya, balahibo niya, na manumbalik. Tingnan nyo, dati ang daming garapata niya guys. Oh. Pero ngayon tingnan nyo, ayan. Kukunti na lang guys yung garapata niya. Kasi dati talaga, ang, ang dami-dami niyan. Grabe, nakakadiri. Hmm, kukunti na lang guys. Oh. Hmm. Ang ginagawa ko dyan, binabarang ko muna yan bago siya maligo. Babarang ko siya ngayong gabi. Hmm, yan, ganyan pagpisik guys. Hmm.